Hello everyone! Magluluto tayo ng Bicol Express for today's video. So, para makapagsimula po tayo, magigisa tayo ng bawang at sibuyas sa konting mantika. Susunod natin yung ating pansahog na karne ng baboy. At itutoasted po natin hanggang sa magmantika katulad po ng ganito. So, kapag toasted na yung ating pansahog, ilalagay po natin yung ating alamang. So, yung ginamit kong alamang guys is yung luto na siya. Pero, pwede po kayong gumamit ng fresh na alamang, yung hindi pa nagigisa. So, after natin malagay yung alamang guys, ilalagay po natin yung ating sitaw. So, medyo madami po akong gagamiting sitaw kasi para po sa handaan yung ating ilulutong Bicol Express. Ihahalo lang po natin guys para mag-mix po yung mga ingredients at maglalagay po tayo ng konting asin. So, tansyahin nyo guys kung medyo maalat po yung alamang na ginamit nyo is konting asin lang po. At isusunod lang po natin yung kakang gata na ating gagamitin. So, konting gata lang po guys kung mapapansin nyo yung aking ginamit. Kasi magtutubig po yung sitaw. So, ayan na guys, kung mapapansin nyo, medyo dumami na yung sabaw kasi nagtubig na po yung ating sitaw. So, kapag ganyan na po, tansyahin lang po natin na medyo luto na or malambot na yung ating sitaw. Isusunod po natin yung ating sili. So, depende po sa inyo kung gaano kadaming sili yung ilalagay nyo. So, yun lamang po guys. Ayan na, luto na yung ating Bicol Express. So, ganun lamang po kadali guys yung pagluluto ng Bicol Express. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood. See you on my next video!